Isang linggo dapat dinidilig palagi. Pag naglipat tayo ng talong dito. Na, patinding diligan. Ang ano, talong, dalawang tray.
Dalawang tray po.
Oo. Ano to, miss?
Repolyo po.
Ah, repolyo. May nagtatanim na ba ng repolyo dito?
Sa Benguet po.
Ah, pinatubo nila dito?
Opo. Bali order po lahat.
Galing ah. Order. Gagaling ah. Ayan ah, mukhang mauubos ang <laughs> pabo natin. Ayan, magandang buhay po mga farmer. Meron na naman dalawang knockout doon, no? Ayan, oh, dalawa na andun. Hindi naman masasabing peste kasi kung peste yan, yung mga manok tinatamaan din sana. Tsaka walang sintomas, malalakas pong kumain eh. Ah, pacheck ko kay Rambo mamaya. Naghatid lang po ng bata. Sabi niya may malungkot pa daw na isa. Ano kaya ang problema, ano? Ang lalakas naman yan kahapon. Oh, uubos yata. <laughs> Nung sinabi kong uubusin ko na, talagang naunahan tayo. Oh. Kaya anong nangyari sa pabo? Misteryo. Autopsy ko kaya. <laughs> Autopsy. Ayan na, silip tayo sa taas mga ka-farmer. Ayan na, i-deliver na yung isang lechon. Ang lakas ng amihan ngayon ah. Parang nasa kasapsapan lang dati. <laughs> Lakas, malakas po ang hangin. Ba, ano pang kinukuha ni Papa yung alugbati? Ah, kamatis. Ano bang kinukuha nito? Kinukuha mo, Papa Yam? Ha? Ah. Ang lakas ng hangin ah. Wow. Wow. Tailwind. Oh. Lakas. Ilan kaya ang patay na pabo? Buti na lang nakapagkatay na. Pakatay ko na kaya yung iba. Yung iba kasi naglilimlim eh. Nililimliman pa naman, itlog ng bibi. Yung mga black. Malakas yung hangin, ha? Sipasok na siguro yung ating mga kalapate. Wala na. Ah, sinara na ni Rambo yung ano, release door. Oo. Kumusta kaya eh? Ano kaya ang nangyari? Hindi naman ahas eh.
Bakit walang manok? Puro ano lang. Yan, kailangan magambol. Yan, tama. Ah, tatrabaho pa si Rambo. Talagang... Ilan namatay, Bo? Ilan? Dalawa. Misteryo ah. Grabe lakas ng hangin. So ayan, dalawa daw ang patay. Uy, ano nangyari tayo? Bumabagyo ata. Ah. Ayan, galing pala kami kay Kuya Mitz ni Kafarmer Jonathan De Belen. Dog Show. Ayan. <laughs> Ka-dog show, mga farmer. Ayan. Panoorin nyo na lang po. Mga hindi pa nakakatuwa. Sinorpresa niya yung mga tropa sa palengke. Sina Dindin, sina Nanay Conching, sina Lulu. O, ayan, sinorpresa po niya. May mga present siya. Kumain kami ng pares. O, di ba? Nakakatuwa. Mahina ata. Tapos, ayun, nanggaling kami kay Kuya Mitz. Sabi ko, Kuya Mitz, pwede bang ano? Gagawa kami ng kubo pero gusto namin yung bakal na yung frame. Sa inyo na lang namin papagawa yung bubong. Oh, walang problema, sabi niya. So, ayun, at least okay na kay Kuya Mitz. Ayun na, oh, yung sinasabi ko. Lakas ng hangin, mahina ang tubig dito. Nakain ng insekto. Yung pili natin na ito. Kailangan medyo malalim-lalim. Tapos ang baboy, alanganin pa yung kay Kafarmer Anthony, pero meron tayong aanuhin. Titingnan. Dapat first class pa rin ang makuha natin. Mga galing La Union. Tingnan natin. Native dapat talaga. Maliit pa daw po. Ayan. Maliit pa. Sina Sebi pa naman. Ganun din.
Ba? Ganun ba yun? Ba't ang lakas naman? Ayun, pabaliktad pala eh. Tapos ito na. Inaano na po ni na Rambo, naghihil na sila. Pwede na tayo palang kailangan pag nag-transplant pala tayo ng ano, isang linggo. Isang linggo dapat dinidilig palagi. Pag naglipat tayo ng talong dito. Na, matinding diligan. Mainit eh. Ayan, maganda na bungkal. Parang ang lakas ng amihan ngayon ah. Lumakas ah. Maalon ngayon sa dagat. Sa Casapsapan. Pinunta natin. Ah, sigurado. Ang lalaki ng alon. Eh dito pa lang, ang lakas na ng hangin eh.
Bumabagyo dun.
Ganda sana doon pumunta pagka kalmante. Itong isang Indian mango, wala pang bulaklak. Puro Indian mango pala ito eh. Yun ata, mangga. Ayan oh. Yung sinasabi ko, kala mo basa na pero ilalim tuyong tuyo ano. Oh. Tapos ayan mga ka-farmer, ang kulang na lang ay talong. Kaya lang sabi ko nga, ito pag nag-transfer tayo ng talong, kailangan ang dilig po ay morning and afternoon. Hindi pwedeng pabayaan. Pero gusto ko na yung talong. Alam niyo kung bakit? Mas mahaba ang buhay, mabilis papabunga, at the same time ay marami pong matutuwa pagka tayo may kainan na dito. Kakapitas sila. Tapos maganda sana pipino din ano. Kaya lang talaga pong hindi magandang magtanim ngayon dahil mainit. Kailangan mo ng doble kayod. <laughs> Mayat maya dapat dinidilig hapon. Alala ko dati nung nagumpisa pa lang po kami. Talagang nagumpisa kami, puro halaman lang ang alaga eh. Yun, yung kubong giniba namin dyan, ang siguro hindi na po alam ng ibang mga subscribers ano. Meron po kaming kubong kawayan dyan na giniba. Nakailang years din po yun.
Tapos wala pa ito. Wala pa yan. O diyan pa nakatira yung mga caretaker namin sa kubo na yon. Hanggang sa yun, nagpatayo na po tayo ng paunti-unti na pachamba na bahay yan. <laughs> Buti na lang si katrabaho inayos din po, no. Dahil talagang wala sa eskwela, wala sa ano yon, inayos na lang nila nung ginawa yan. Tapos ayun, yung kubo na yon, diyan kami nagpapahinga. Dito na kami nagla-lunch, hapon na po kami umuwi. Para naging libangan namin, lalo na nung nagkaroon na ng baboy. Nako, yun na ang umpisa. May baboy na. Oy, ano na ha? Pisa na ba? Wala pa sumusunod sa kanya eh. Oh. May similya kaya ang mga ito? Nilimliman yan eh. Hindi siya pwedeng ikulong dito dahil gusto kaya yung mga ano natin, pabo. Iba kasi naglilimlim eh. Tinira ko pa naman kay Ate Ann. Nako. Nadali. Natigokers. Ang pabo. Tapos si Tita Leonie nagpapatabi din. Talagang inaalat. Ayan oh, balik tayo mga farmer. Nagbigay si ano ng saging. Jomar, deliver ng saging. Ready na yung ating pagtataniman. Bili kaya ako ng ano, bili kaya ako ng fingerlings. Fingerlings, <laughs> seedling. Bili tayo ng seedlings kaya. Pwede. Nung oras pa lang naman, no? Kain muna tayo ng kalapate. Unti-unti nang nauubos ang tinambak na susunugin mga <laughs> farmer. Ayan. Tapos si Mayora may order pala bukas uli. Ayan, thank you, thank you talaga. Tuloy-tuloy. Tapos si Ka-Farmer Anthony ay tinutulungan niya pala akong maghanap ng ano, yung maging walk-in freezer. Ang pinaka in demand daw pala ngayon kahit sa mga hotel, ang ginagamit na daw po ay yung container van na ano, naghahanap na lang ng mapaglalagyan. So, yun ang ginagamit daw. Pati mga hotel daw ngayon, mga farmer, na uuso. So, ayun, medyo mahal lang nga lang ng <laughs> may kamahalan din syempre. So, tingnan lang natin kung kakayanin ng budget dahil kailangan din natin yan.
Pero nagkakaubusan daw. Ayan, tapos na si Nikki, hindi ko alam nasaan. Baka bumaba na. Ready na yan, naghintay na lang po ng ano. Try kong bumili ng ating maitatanim. Talong lang naman, lalagay natin dyan. Para pinakamaganda. Talong. Ayan, mukhang traffic-traffic ah. Oh, bakit? Normally walang traffic dito. Bakit ganon? Anong problema? Patay. Yari tayo. Yan, tuloy natin yung vlog kahapon mga ka-farmer. Ayan, bibili ako ng oh, ano meron dito? Bibili ako ng seedlings. Bili tayo ng seedlings. Mayor ata ito ah. Talong. Bili tayo ng talong. Talong na lang itatanim natin. Okay na yan. Dito na ako dumaan. Galing ako ng palengke. Ayan. Dito na tayo dumaan sa back door. Kasi matatraffic pa tayo doon. Kaya pala may order na lechon si Mayora ngayon ha. Baka may okasyon na ata. Parang may okasyon ha. Layo-layo pa naman yun. Nakamotor lang ako. Patay ako nito. Traffic doon pabalik. Grabe. May nagbubuhos daw. Nakimarites ako sa gasolinahan. Yari. Pero nandito na tayo. Wala na magagawa. Diretso na natin to. Wala pa naman ako alam ng mga shortcut dito. Puntang banyo. Wala, bagay, wala naman natang shortcut na eh. Dahil puro palayan na itong ano eh. Malamig ang hangin. Amihan. <laughs> Kahapon ko pa si sana gusto. Bibili na sana ako kahapon eh. Tinamad ako. Medyo late na rin kasi. Sayang eh, na-prepare na nila yung ano eh. Yung lupa.
Ang ano, talong dalawang tray.
Dalawang tray po.
Oo. Ano to, miss?
Repolyo po.
Ah, repolyo. May nagtatanim na ba ng repolyo dito?
Sa Benguet po.
Ah, pinatubo nila dito?
Opo. Bale order po lahat.
Galing ah. Order. Dadalhin ng Benguet.
Opo.
Galing ah. Kaya nagtataka ako ibang klase. Dalawang tray? Oo.
Dalawang tray po. Tsaka po ano.
Tsaka siling kare, kalahati. Wala silang papaya ngayon. Hindi kasi ang taniman ng papaya ngayon talaga eh. Eto, may ilang papaya oh. O naubos na.
Protektado ng Bancha na with usual supplements. First
Hindi tayo pwede magtanim ng papaya. Kailangan prepare natin ng maigi yung ating pagtataniman. Dahil kung bara-barang tanim, wala. Kailangan malaking hole. Tapos lalagyan mo ng carabao manure sa ilalim. Kailangan medyo matrabaho. Yun lang muna. Lapit lang naman to. So ayan ah. Grabe pala oh. Dito pa na Benguet. Grabe ah. Ayan, okay na tayo. Bubuno na tayo ng matinding traffic mga ka-farmer. Patay tayo nito. Ako pala. Ayan, nagulat ako. Ibig sabihin, yung mga nagtatanim ng repolyo, nakarating dito para lang makipagkontrata ng ano, magpatubo ng repolyo mga ka-farmer ah. Bilib ako ah. Kaya nagtataka ako bakit ako iba itsura nito. Hindi naman mustasa. Repolyo pala. Eh ngayon, nasa balita, yung mga repolyo, tinatapon na lang ng mga taga-Benguet eh. Dahil oversupply ata. Hindi ko alam kung oversupply ba or yung mga buyer daw ang sabi, parang hindi na pumupunta doon, may nakukuha na na mas malapit, hindi ko alam, parang ganun. So tinatamad na daw magbiyahe ng Benguet. Kawawa naman yung mga nagtatanim. So ayan, sana hindi naman po tayo matraffic ng gusto. Bagay, liliko naman po tayo kaagad. Kahit doon lang sa may linabasan. Pero doon na kakanan na eh. Papunta na ng baryo. Kaya lang hanggang saan ang traffic.
Akala ko may patay. Yung pala nagbubuhos daw. Kung nagbubuhos, matagal yun. Patay tayo ah. Ayun na oh. Parang hanggang doon na yata ah. Pag minamalas nga naman oh. Patay. Patay talaga, literal. Ayan mga ka-farmer. Traffic na may patay pa. Patay. Tayo. Ayan na. Umpisa na ng kalbaryo. Malayo-layo pa tayo ah. Yan. Nakalusot. Buti na lang 4 lane ito. Alright. Sana hindi na traffic ah. Parang wala na. Very good. Kasi kanina hanggang dito. Parang hindi na traffic. 7-Eleven. Oh, okay. Parang hindi na. Ay, thanks God. Nawala naman agad yung traffic ah. Galing ah. Baka may nagbuhos lang sa gilid. Tapos umalis na. Mamaya yan, traffic na naman. Yayaya pa naman si Bebe bumili ng water heater. Yung guest room, nakabitan na. Yung room ni Rowan, meron na din. Yung sa amin, ibang klase pala yung water heater doon. Kailangan bilhin natin sa Wilcon. At ituturo yung shower para talagang para doon. Eto, kinayod nila. Akala ko inaspalto, kinayod lang pala. Oh. Papatungan ng aspalto to. Wala ang traffic oh. Very good. Ilan na naman kayang patay na pabo? Kahapon may nakita ko naghihingalo na naman.
Yung peste naman, sana patay na yung mga manok. Dito tayo dadaan, oh. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Whoop. Labas nito, lagpas sa ospital. Pero masikip ito, mga farmer. Masikip. Pag malaki sasakyan mo, magalangan ka dito dahil parkingan ito eh. <laughs> Pang tricycle lang dito. Pang tricycle. Ayan, sinasabi ko sa inyo. Di ba? Pang tricycle lang. Oo. Dahil marami mga nakapark na motor sa gilid. Kunti pa nga yan eh. Pero pag hapon, dami. Mga bandang alas 5, dami. Oh, yeah. Okay. Welcome to Barangay Laquios. Ayan na, nandito na tayo mga ka-farmer. Ready ng pagtataniman. Ayan, at may lechon tayong isa. Kinamayora yan. Ah, nahulog pa. <laughs> Nasaan na yung isa? Ayun. Dito yan. Ito siling ano. Dahil kung magkakaroon tayo dito ng kainan ay kailangan natin ng sili, syempre. No spice, no life, di ba? Sabi nga nila. At shoutout pala kay Ate Mer Malyari. I-rep ko muna, ate. <laughs> Order mo naman sa petsa 20, ano? Sa 20. So, ang bango mo. Yan, tabi natin yan. Hopefully ay makaabot. Baka ano mo lang yung kumonekta lang yung throwback sa'yo, ayos na yon. <laughs> Ay, so ayan, sa 20 naman po may order siya. No? Date na ba ngayon? Sabado na yan. So ilang araw na lang. Meron pa akong hinihintay doon mahuhulog. Gusto niya daw pong matikman dahil 12 years old pa ata siya nung last niya daw natikman niya. Napakatagal na, no? So, hopefully ay kumonekta pa sa iyo yung alaala. So ayan, hanggang dito na lang mga farmer. Tapos na tayo. Ayan, so prepare natin yung lupa. Ayan, abangan niyo po yung preparation. Bibigyan ko si Nikki ng kaunting detalye para malagyan po ng pataba yung ating pagtataniman. So ayan, maraming salamat at magandang buhay!